Alright guys! May pag-uusapan tayo guys. Isang napakatapang na security guard guys. Nako. Kagaling eh. Saludo sa'yo sir. Okay guys. Ah, ito yung napabalita guys nung nakaraan lang. Ayaw ko sana mag-react nito guys. Pero bigyan pa rin natin ng reaction para at least mabigay natin yung tamang obserbasyon sa pangyayari. Tara! Alright guys! Welcome sa reydhels T V guys! fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Magbibigay tayo ng reaction ngayon guys sa isang pangyayari na masasabi nating uh, isang katapata, katapangan at alertness ng isang security guard. Pero bago ang lahat guys, baka ngayon lang kayo nadalaw sa channel ko guys at nagugulat kayo. May mahabang buhok na nagsasalita at may mga earrings at nagki-claim na security officer, security guard. Paano naging nangyari yan? Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako. Matagal na po akong retired guys at bilang nakukuha nating mga kaalaman nung nag-duty tayo at mga tips natin para at least yung mga bagong security guard, kabataang security guard ay mabigyan natin ng tinatawag na maayos na mga impormasyon regarding sa trabaho ng security guard tulad ng pag-uusapan natin ngayon guys. Okay? Tulad ng pag-uusapan natin, isang matapang at masasabi nating buo ang loob ang isang security guard na nakipagsabayan sa limang hold-upper guys. Tara, mag-react muna tayo. Panoorin muna natin to. Dali!
Isa laban sa lima. Yan ang nahuli cam na engkwentro sa isang tindahan sa Makati.
Ang gwardiya kasing nagbabantay roon, matapang na nakipagbarilan sa limang hold-upper na tinangkang manloob.
Nabulilyaso ang krimen matapos mapatay ng gwardya ang isa sa mga suspect. Nakatutok si Jomer Apresto.
Akala ng mga kawatan na ito, kontrolado na nila ang niloobang tindahan. Pero ang pinadapa nilang gwardya biglang tumayo at nagpakawala ng bala. Isa laban sa limang eksena sa protasa na ito sa Makati.
Okay guys, credit sa owner ng video galing sa J M E seven. Uh, kasi ayaw ko sanang mag-react sa mga ganitong kuan guys, yung topic kasi, kasi nga nire-rate ng YouTube na bilang Uh, tawag dyan, copyright. Pero ito, reaction video lang to. Credit to the owner sa G M seven. Sa kanila yung video na yan. Okay guys, uh, reaction to. Bali, yung ginawa ng security guard, isang malaking accomplishment. Isang malaking tinatawag na karangalan sa ating mga ka five nine na alam mo na, na isang alertness at tinatawag na presence of mind at yung tinatawag na buo ang loob. Okay, yun ang nakuha na nakita natin sa ating ka five nine na na-involve doon sa shooting incident sa holduping. So, yung mga ganong bagay guys, talagang totally wala ka talagang pananagutan sa batas noon kasi ikaw ay nag, nag, nag rendered, ah, nagbigay ka lang ng iyong tungkulin. Ang iyong tungkulin, ginampanan mo lang. Ngayon, pag tiningnan mo naman yung mga hold-upper guys, halata mong baguhan yung mga hold-upper. Mga baguhan at parang walang plano dun sa ginawa nila. Kasi nga, nataranta na sila agad eh. Ang nadali pala nung security guard ay ang leader nila. So yung mga member siguro noon, siguro lang, hindi ko alam na, kuan, hindi pa sila yung tinatawag na mga veteranong gumalaw. Kung titingnan nyo sa video, yung isang hold-upper, tumakbo pa sa likod ng gwardiya. <laughs> Hindi ko alam kung may dala bang baril yun, bakit <laughs> sa sobrang taranta niya, yung gwardiya, tumakbo, tumakbo dun siya sa likod ng gwardiya. So hindi ko alam kung may baril ba siya o kuan. So ngayon, yung mga hold-upper naman relax, kasi nga yung gwardiya pinadapa nila. Pinadapa nila ang gwardiya, hindi nila kinapkapan kung mayroong bang baril o wala. Dapat supposed to be, dapat kung mga ganong, hindi ko sinabing turo, tinuturuan ko kung kadalasan lang na mga medyo tinatawag na alerto ng mga hold-upper, pag padapa nila sa gwardiya, ang kanilang procedure ay kukunin nila yung baril ng gwardiya. So, dismantle na yung gwardiya. Pagkatapos, may magpo-posting doon sa gwardiya. Kasi lima sila eh. Lima sila, apat yung magraransak sa kuwan, isa ang tututok. Kasi yun ang defender eh. Kaso lang, silang lima ay naghalungkat na, hindi nila kinuha, kinontrol yung security guard. Kaya nagkaroon ng tinatawag na opportunity yung security guard, nag-retaliate ngayon at naunahan sila dahil ang nadali ng gwardiya as, ay yung leader ng grupo nila. So pagkatapos nadali yung leader, ah, wala na, wala na yung, wala nang kumbaga nagbibigay ng lakas ng loob sa kanila. So labo-labo na, kanya-kanya may gumanti naman. So ganting kuan lang yon. Kumbaga hindi ganting talagang kuan ba yung basaan ba, kumbaga dikdikan, hindi, gumanti lang para maka-escape. So yung isa nataranta, tumakbo ba dun sa likod ng gwardiya, security guard. So ngayon, Sa pangyayari na yun guys, baka makita ng mga kabataang security guard yon. Kabataang security guard na, oops, ganun action na action. Delikado yung ginawa ng security guard guys, sa totoo lang. Napakadelikado at buwis buhay talaga yon. Palit buhay na yun guys sa ganung mga sitwasyon. Harap-harapan yun eh. At baka, kuan, baka yung mga bagong security guard na kabataan, hot na hot pa ang kaisipan, baka, baka gayahin at baka kanilang inspirasyon ninyo na, uy, ganun ang gagawin ko pag kuan. No guys. Kaming nasa mga bangko guys na nagjo-duty, nagsiseminar kami, nagtitraining. Ako ay galing ako ng bangko. Ang dami kong bangkong pinanggalingan. Galing din ako ng armor car. Meron din kami tinatawag na training at seminar regarding how to handle ng mga ganong bagay. Anyway, doon tayo sa sitwasyon. In case na may ganong mga, mga senaryo na o dapa kayo at kinuan, una-unang tinuro sa amin guys ay kailangan part-, magpa-participate ka sa mga hold-upper. Hindi ka pwedeng kumontra kasi palit buhay na yun guys pag ganun. Participate ka. Ito yung tinuro sa amin guys sa mga bangko nung nag-duty kami. Participate ka, dapa! Dapa ka na agad. Ngayon, anong gagawin mo kung dumapa ka na? Siyempre, una-una mong gagawin, tutunugan mo yung pananalita ng mga hold-upper. Kung may kwan, salitang Ilocano ba, salitang Bisaya, salitang Muslim, salitang Ilonggo ba, yun ang una mong i-registered. Pangalawa, yung mga build nila. Mga build ng katawan ba, mataba ba sila, mapayat, sakto ba yung height? Ganun lang yung ating ikuan guys, ating i- tinuro sa amin, participate ka talaga kasi una-una, naunahan ka na. Delikado na buhay mo doon. Una-una guys, okay, saludo ako dun sa five nine natin. five nine saludo, matapang. Kasi kung ako nangyari doon, baka yung kaluluwa ko humiwalay na sa katawan ko sa sobrang kaba. Hindi naman ako eksperyensyadong kombatant na tulad, baka galing, baka dating military yung tao na yon, talagang malakas ang loob, uh, malakas ang loob niya. Da- dating military, sanay sa kombatant. Pero ako sa aking karanasan ay talaga namang naranasan kong napasukan kami ng hindi naman kami ang involved. Basta nakwento ko sa ibang video yan. Yung tuhod ko guys talagang kagagagagagaga ganon ganon. Tsaka yung hawak ko ng baril, wala na. Pero yung presence of mind ko noon, nakakover ako, nakakuan. Pero uh, hindi ko alam kung, di ba, dahil aminado ako dyan guys. Hindi tayo nagmamagaling dito ha. Pero tinuturo lang yung hindi makakaraan ng kwan kasi baka gawing inspirasyon na pag ako ganun, gera na to, magiging bida ako, wag, kasi buhay nyo ang kapalit dyan. So participate tayo, alamin natin yung build ng katawan kung may mga pagkakataon. Huwag na huwag kang tumingin sa mga mukha ng hold-upper kasi baka makita ka, Tirahin ka kaagad sa ulo, nganga ka. Ngayon, yung salita nila, salita nila, okay? So, after nung mangyari, nagholdapan na. Kunwari, bangko tayo ha, holdapan na. After na mangyari yon, alisan na sila. Kung clear na. Wala na, wala nang holdapin, na-clear na, alisan na. Una mong kontrolin, gagawin mo, sirado mo yung pintuan. Bakit isirado? Eh, maraming, maraming gustong lumabas kasi isirado mo yan kasi baka may, siyempre babalik yung mga holdupper, may babalikan sila. At least naka-close na yung pintuan. At yung mga tao sa paligid mo, doon, kunwari, bangko tayo ha, bangko tayo, na hold up tayo. Yung tao sa paligid mo, mga kuan, ay baka may mga spotter doon o mga lookout, o kaya mga tinatawag na yung mga nagbibigay ng tips. Doon sa naiwan sa mga tao doon sa loob ng opisina guys, under investigation pa yon bago i-release. Kaya wag na wag mong palabasin lahat muna, pati mga empleyado. Hold mo na yan, wag mo na kayo lumabas ma'am, baka may tao, mayroon pa hold up sa labas. Hintayin muna natin na ang pulis magsabi na clear na. Ngayon ang pulis naman, baka magresponde yung pulis na hindi marunong. Hindi ko sinabi na maliit yung mga pulis ha. May mga pulis kasi na hindi din nila alam yung procedure. Uh, basta na lang kuwan sila, oh, release kayo, release. Ang procedure talaga dyan dapat bago i-release yung mga tao sa paligid, ay iimbestigahan isa-isa yan. Para, para ma-establish ng pulis na totoong talaga sila ay mga transaction, mga client na nagtatransact. Kasi baka yung nandoon ay mga lookout yun at mga tinatawag na mga spotter na mga holdupper yon. So, yun ang gagawin natin guys. At wag na wag tayong magpumorma-porma na akala mo ikaw si Batang Quiapo kasi buhay talaga ang kapalit dyan. Okay guys, yung ginawa ng gwardiya na yon, talagang buuhan ng loob, nakadapa na siya, pero yun nga, bakit hindi nakuha ng holdupper yung kanyang baril? So talagang may, may wala sa plano yung pang-hold up na yon, talagang yung mga holdupper ay hindi sila nakaplano ng husto. So kaya nabigyan sila ng retaliation ng security guard. Pero kung kayo ang matapat noon, hindi tinuro sa amin na, oh, mag-retaliate kayo. Maliban na kung pabor ka na. Pabor ka, pero sa sitwasyon na yun, lima holdupper, ikaw lang mag-isa. Paano kung may baril lahat yung lima? Nangyari sa amin yan, nangyari sa amin yan, nagbigay kami ng mga abuloy sa kasama namin sa sa convenience store. Nag, hawak pa ng agency namin dati yan. Dati-dati pa yung bata pa kami. May convenience store kaming hawak ng agency namin. Hinold up yon. Nung umalis na yung hold-upper, ay tsaka ngayon nag-retaliate yung security guard. Ngayon, pagka-retaliate niya, bumaril siya ng tira-tira baril na siya. Tira siya ba? Tang, pang, pang, pang! Ngayon, nabilang ng hold-upper. Anim ang putok, pakpak. Tapos tumahimik na siya, hindi na siya nag nagputok-putok. Eh, buo ang loob ng hold-upper at may, siyempre, veterano na, binalikan talaga siya guys. Kasi alam ng hold-upper na wala na siyang bala.
Alam niya yun kasi bakit? At nakikising tayo dyan, casing, pinag-aralan tayo dyan, ilan ang bala natin, ano ang baril natin, at hawak niyang holdaper ay forty-five. Kaya binalikan siya, basag ang kanya. Di ba? So, nag-abuloy na lang kami. Ganito yan guys ha, tulad ako, bangko ako. Ang binibigay ng bala ng mga agency yan ay hindi marami. Bibigyan kayo ng walo, shotgun walo, sa nine millimeter, marami na yung pito, walo. Di ba? Kaya ang ginagawa ko, bumibili ako ng sarili kong bala. At dapat yung bala na yan ay anim na buwan, dapat palit yan. Palit ba? I, ipapal-, papalitan ng bago yan. Di ba? Kaya dapat hindi natin i-reveal yan, ilan ang baril mo, ah, ilan ang bala mo. Hindi nila i-reveal. Pero guys, sa totoo lang, yung anim na buwan, hindi na susunod yan. Eh, pustahan tayo, sige. Mag-comment kayo, i-, i-, i-kuha nyo ako, i-, i-bash nyo ako kung totoong six months, pinapalitan yung bala nyo sa posting nyo. Sa agency namin, pinapalitan kami ng mga nasa bangko kami. Pinapalitan yung bala namin ng every, every six months ng bago. Kaso lang yung ibang agency, ginagawa naman yan. Kaso lang, pinupull out yung bala dito, pinapasa dun sa kabilang pwesto, yung bala naman sa pwesto, ibibigay sa'yo. Kaya ako hindi ako nagtitiwala. Bumibili ako ng sarili kong bala. Ah, dati yun guys, ha, pinapayagan, eh, hindi ko lang alam ngayon kung pinapayagan kayo. Bumibili ako ng bala, may dala akong D D O tsaka lisensya. Na totoong nag-duty ako. May, sa D D O kasi guys, nakalagay doon kung saan ka naka-duty, bangko, ganun. So bibili, hindi ka rin bibigyan ng marami, konti lang, para tamang-tama lang. Bumibili ako every six months din, bumibili din ako. Kasi para in case may kuan, uh, bawal yung bala guys na inuuwi sa bahay ah. Inuuwi sa bahay, bawal yun. Sa pwesto mo lang ilalagay yun. Kasi bawal yun, baka pagkamalang kang kuan eh, bakit may, ba- may bala? At bawal din yun ibibenta sa may mga sum- mga sumpak ba yan? Mga sumpak-sumpak. Bawal yun kasi pagka tinanong yung mga nahuli yung mga may sumpak sa lugar nyo, nahuli doon sa lugar nyo, saan ka ba bumibili? Sa gwardiya namin dyan, sa kapitbahay namin, bumibili kami ng bala sa kanya. Tigmao ka ngayon, yari ka. So hindi, wag mong gawin, wag niyong gawin yon. So anyway guys, uh, kaya ko lang naman nagbigay ako ng reaction dito para ma-share ko sa inyo ang naging ang aking na, na-acknowledge sa pagkuan, sa pagbigay ng mga seminar and training sa mga bangkong pinagdaanan ko. So hindi ka dapat poporma-porma ng uh, ganun-ganon na lang. Kasi buhay ang kapalit niyan guys kung poporma ka ng kuan. Kunwari pinadapa ka tapos titingin ka sa mukha ng holdaper ganun. Okay. Tirahan kasi buo ang loob niyan guys at mga tinatawag na halang ang bituka.
Okay? So, kailangan participate ka lang, pakinggan mo lang yung salita nila. Ay, sir, pagdating sa investigation ng police, sir, ang tunog nila parang Ilonggo ang tunog ng salita. At yung mga katawan nila, sir, hindi ganong kalakihan. Mga, ang height nila, ganon, ganon. Okay guys, kukunin lahat yon, yung mga detalye na yon. Kayo ang magbibigay noon. Tapos, lahat ng lahat ng area nyo ay ipipreserve nyo, itutumpok nyo, empleyado lahat, itutumpok nyo sa isang lugar. Itutumpok nyo yan. At para hindi ma-contaminate yung mga fingerprint, mga sapatos nila, yung mga yung mga yung mga ginamit na sapatos, nagkakaroon ng bakat yan dun eh. Nagagamit sa investigation niya ng mga SOCO o ano mga investigation, hindi SOCO yata, investigation ng police. At yung mga taong naiwan doon, empleyado kasama, kati ikaw gwardiya, kasama ka rin sa investigation, baka inside job, empleyado kasama sa emple- sa sinong absent sa panahon na yan, sinong kuwan, at yung mga tao, lahat yan under investigation yan pag na kaya ikaw, ikaw gwardiya, kailangan kailangan hold mo na lahat, isirado yung pintuan, hintayin yung pulis, at bago i-release ng pulis yan, kunwari, eh, i-release mo na lahat yan, itilagbok mo na. Advice by ganito. Alright guys, yun yun guys, sana nga magkaroon kayo ng uh, uh, knowledge regarding sa how to handle sa ganong sitwasyon. At remember guys, wag wag tayong wag tayong magpa hero-hero. Ang magre-retaliate tayo kung pabor tayo. Pabor tayo, sitwasyon natin pabor, pwesto natin pabor. Pero tandaan nyo, ang gamit ng security guard ay hindi high power. We are just only ang tinatawag na anticipating. Pero kung sa bayan, delikado tayo guys, delikado tayo. So, yung ginawa ni Kuya na gwardiya, limang hold-upper, siya lang mag-isa, sugal buhay talaga yun. Sugal buhay yun guys, na wag sanang gawin kasi life is really important above all. Okay, so remember guys, pag tulad niyan, hindi ka naman, di ba, pasalamatan ka ng company, agency mo, sa pasalamatan ka, uh, magdala ka ng karangalan sa agency mo na matapang yung mga agency na yan kasi siya yung isa yan, yung security guard nila, isa yan sa mga sumabay. Pero pagkatapos niyan, hanggang doon lang. Pagdating ng panahon, pag duty mo, pag nabulilyaso ka, kahit nakapatay ka pa ng sampu, hindi ka gawing regular, eh, gwardiya ka pa rin. Okay, sana kung may maganong mga sitwasyon, uh, gawin kang kuan eh, gagawin kang regular agad, ganon, uh, gawan ka ng kuan, basta ganon, may mga, yung worth it ba, worth it yung pinagkuan. Pero kahit kami, nag-seminar kami sa sa bangko, ay hindi kami sinabihan na, oh, lumaban kayo, oh, kuan kayo. Hindi. Ang sinabi lang sa amin, uh, marunong kayong mag-preserve ng mga impormasyon para sa ganong, sa investigation may maibigay ka.
At isa pa guys, pag naka ganon ka, naka-encounter ka ng ganon, hindi ka na rin pwedeng manatili doon sa pwesto na yon. Aalisin ka ng agency doon kasi iniiwasan yung tinatawag na risk back ng mga suspect. Hindi natin kilala sila, sila risk back sa atin. So, yun na nga, yun. Hindi ko sinabi mo kayong lumaban. Pag pabor tayo, laban tayo. Pag pabor ka, pabor ka sa pwest-, sa pwestuhan, sa bilang, laban tayo. Pero kung alanganin tayo, participate tayo, magpa-participate tayo na kung sinabing dapa, dapa tayo, at huwag tayong lumasa lumaban, preserve ang information, at kailangan nasa maayos na procedure ang lahat after, after mangyari ang krimen. Okay? So, dun sa kuya natin, sa five nine natin na lumaban, nakipagsabayan, uh, saludo ako sa iyo, sir. Nag, nakita ko lang na medyo yung, yung, yung mga holdaper na na disoriented sila dahil nadali yung leader nila. Pero yun ay napakadelikado at palit buhay na pagkakataon na yon, palit buhay na sitwasyon na yon. Nagkataon lang na binigay ni Lord na nagwagi ng ibabaw ang tamang tao sa sitwasyon na yon. So, guys, I hope na naibigay ko yung maayos na kuan, maayos na paman-, pananaw, yung maayos na yung supposed to be dapat na gawin ng isang security guard. Kasi baka gawing inspirasyon ng mga kabataan yon at lalong magbugso ang kanilang damdamin na kuhan, tapos buhay nyo ang kapalit. O ah, guys, kailangan manatilihin ang presence of mind at alertness, tapos utak gamit, huwag puso na damdamin na matapang ka. Ang tapang ay ginagamit sa tamang panahon at sa tamang sitwasyon. Okay? Siguro si Kuya ng panahon na yon, nakipagsabayan na siya kasi nakita niya yung pagkakataon na yon at sinamahan pa siya ng Panginoon natin na maswertihan na mailaos niya yung sitwasyon na yon. So guys, I hope na kung napangitan kayo sa aking pananaw guys, sa aking pag, mga kuhan, i-dislike niyo yung guard, ah, yung gwardiya. <laughs> I-dislike niyo yung video guys. I-dislike niyo yung video. Kung ngayon na nagustuhan naman niyo yung paliwanag ko guys, baka pwede makahingi ng like. At yung mga silent viewers natin, nanonood lang, hindi siya nag-subscribe, baka pwede nyo nang pindutin yung subscribe button dyan, saka yung notification bell. At huwag kalimutang panoorin ang mga advertise natin guys, para naman makatikim ako ng kape man lang sa aking video. Matagal na po ako naggagawa ng mga video, pero hanggang ngayon medyo <laughs> tagilid pa yung channel ko. Pero pabayaan nyo na, basta importante, makatulong tayo at makagabay. Bye-bye guys. See you next video guys. Bye-bye!